Tulad ng mga pulo sa kalawakang yan. Minsan iisipin mo, imposible mong mapuntahan. Pero sa laki ng hangarin mo na makita sila at masilayan, pipilitin mong magawa ng paraan na marating at matapakan na ang dalampasigan niyan. Tulad ng mga mangingisda na nakalutang sa tubig ng karagatan. Imposible din makakuha ng pagkain o ulam nila. Ang gagawin nila, pag-iisipan at pipilitin na magawa ng paraan para sa ganon may maihayin sa hapagkainan na siyang pagsasaluhan ng mga mahal na pamilya na bumubuo ng pag-ibig nila. Yan, ganyan din mga kaibigan. Tulad natin na naghihirap sa iba't ibang karamdaman. Imposible tulad ng aking pinagdaanan. 30 taon na higit na ako ay nagdusa at pinahirapan. Pero hindi ako tumigil na gumawa ng paraan. Naghanap ako ng posible na makitaan ng aking kagalingan. Kaya po samahan niyo ako dito sa ating kwentuhan dito sa Arvz Story TV. Dito lang yan sa ating tambayan. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, magkwentuhan tayo o maghuntahan.
Good morning mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa arvz Story TV. At andito tayo para samahan nyo ako na mag-enjoy habang hinihintay ang sikat ng araw dito sa silangan. At magpapapawis tayo. Siyempre, ito yung kailangan ng ating katawan. Ito yung lagi ko sinasabi, natural na pamamaraan. Hindi na lang tayo puro sa chemical o puro sa synthetic. Sinasabi ko naman na mabuti ang pag-inom ng synthetic, kaya nga ito linikha, ginawa. Kasi nga masyado nang mabigat ang kalaban ng ating kalusugan. Ito na yung polluted na pamumuhay. Hindi lang ang hangin ang polluted, pati ang ating mga pagkain. Realidad na buhay, hindi natin maiiwasan, andito na to. Nasa makabago panahon tayo. Pero kahit papaano, gawa natin ng paraan. Paminsan-minsan, maging natural naman tayo. Tulad ng karagatan, marami pa rin ang umaasa sa kalikasan. Tulad sa kabundukan at kagubatan, marami pa rin ang umaasa dyan sa kalikasan. Kaya naman, ang ating katawan, alam nyo bang umaasa rin sa kalikasan? Natatawa lang ako ng mga panahon dumaan. Tulad ng sinabi ko sa nakaraang vlog, hindi ko alam yung hinahangad kong tagumpay para sa aking kagalingan sa sakit na nararamdaman, andito ko lang pala matatagpuan sa aking harapan. Ang mga natural na nakikita ng aking mga mata ay siya pala ang gamutan sa aking nararamdaman at nararanasan sa sakit na gerd at anxiety, acid reflux at iba pa na kasama at package dito sa ating nararamdaman. Alam nyo ba na ang sakit natin ito ay nakuha natin sa lansangan, sa ating mga ginagawa at ginagalawan, sa ating mga kinakain na ipinapasok sa ating sikmura at tiyan. Kaya nga sabi ko, mababawasan ang ating karamdaman kung titigil tayo sa ating katakawan. Kasi yung katakawan na yan ang nagdala sa atin kung bakit ganito tayo ngayon.
Nung mauso yung vlog, alam nyo, yung YouTube, nanood ako. One time, hindi ko sinasadya, naghahanap ako ng ikagagaling kung ano yung makakatulong sa sakit natin. Biglang pumasok. Siyempre, yung mga thumbnail na ginagawa, ako vlogger na rin ako eh. Dati hindi ko alam kung papaano gumawa ng thumbnail, mga ganyan, gayon. Natuklasan ko na gagawa ka ng maganda sa mata. Ano, yung pag nabasa ng iba, papanoodin nila. Pero yung substantial minsan, kulang naman. Ano, ako, ginagawa ko, kung ano yung totoo, kung ano yung makakatulong siyang ginagamit ko. Pero ang realidad na buhay, minsan, hindi yun yung gustong malaman nila ng taong bayan. Pero pagka pinanood nila, katulad nito ngayon, itong mga sinasabi ko dito, puno ng substansyal, makakatulong sa kanila. Tulad ng paglaban ko sa sakit na meron ako, na alam ko na nagpapahirap din sa inyo. Parang libro o parang comics. Tandaan nyo ba yung comics, mga idol? Di ba yung comics, tinitingnan natin yung unang pahina, yung pabalat. Pag hindi maganda yung pabalat, hindi na natin binibili. Minsan yung title na nakasulat, ano, hindi natin binibili. Pero minsan yung ganung mga title, yung mga ganung pabalat, yun yung maganda ang kalooban. Tulad nga nung kay DocNan, kasi hindi ka panipaniwala. Sobrang nahihirapan na ako sa sakit na meron. Hindi ko pinapanood, <laughs> binabalewala ko. Ang gusto ko malaman kung ano talaga yung gamot, kung ano yung procedure. Kasi nahihirapan ako, ang nasa isipan ko, malubha ang aking karamdaman. Tulad nyo, di ba? Ganyan din kayo mga kaibigan. <coughs> Ayun. Pagtagal ng panahon, laging sumasagi doon sa aking cellphone na pinapanooran. Yung kay DocNan. Kaya nagkaroon akong idea na pindutin yon. Panoorin kahit saglit lang.
Tinapos ko yung video niya. Puro natural na pamamaraan ang binabanggit niya. Pero hindi pa rin pumapasok sa aking isipan na ito'y makakatulong sa aking karamdaman. Hanggang di nagtagal, hindi ko namamalayan, itong YouTube channel niya, lagi ko nang nakikita, lagi ko nang napapanooran. Kumatok sa aking isipan ang tabat katotohanan na tayo mga tao ay hindi immortal. Bakit tayo maglalagay sa ating kalusugan ng puro synthetic na pamamaraan? Crab. Baby crab. Pakita ko lang ha. Yan. Baby crab. Buhay siya. Alpasan natin mga idol. Takbo. Yun. Pumasok na sa ilalim ng lupa. Ng buhangin pala. Sinubo ko at aking inumpisahan. Alam nyo ba ang aking natuklasan mga kaibigan? Sobrang hirap ang aking naranasan. Akala ko ako'y mamamatay na. Itinigil ko ang lahat dahil sa aking katakutan. Pero nag-umpisa muli ako na mag-research. Kasi nga, makabagong pamamaraan, may internet na nakalaan doon sa aming tahanan. Aba nga naman, mga kaibigan, dito pa rin ako dinala sa natural. Sinearch ko sa internet ano ang maitutulong ng natural na pamamaraan kasi nananawa na ako sa mga synthetic na aking ginagawa sa aking kalusugan na hindi naman nag-i-improve o gumagaling ang lahat ng aking nararanasan at aking nadarama sa sakit na meron ako. Aba nga mga idol, hindi inaasahan, lumubag ang aking kalooban. Sinunod ko ang lahat na aking natutunan sa bawat pahina na aking nababasa. Ang kalusugan ay mahalaga para sa ating lahat. At ang hinahanap nito ay ang tunay na pamamaraan kung saan nagsimula at ibinigay ng lumikha. Ito ang natural na natural. Dahil ang ating katawan ay natural din na galing sa creator natin.
Natuklasan ko na ang unang naramdaman at naranasan kong hapdi at sakit ay dahil tumatalab pala ang natural. Yung mga basura na ipinasok natin, yung mga hindi natural, na hindi kailangan ng ating katawan, nalilinis na pala. Habang nalilinis ito, syempre ang katawan natin nagre-react kasi andun pa rin yung basura. Kung sa pamamahay natin, iniiskoba. At sa pag-iiskobang yon, lumilinaw, umahalo muli ang mga basura sa ating katawan, nabubuhay muli yung mga tutong o yung mga dumikit na lason. Siyempre, naging liquid ulit siya, magre-react ang immunity natin at lalabanan yon para i-release, alisin. Kaya makakaranas tayo ng mahirap na nararamdaman. Ipinagpatuloy ko na, hindi na ako tumigil. Hanggang ngayon, ito na ako. Malaki na ang pagbabago. Yung gamot, pinapangarap ko na dati, paminsan-minsan nakadisplay lang sa bahay ko. Ngayon, ang pangarap ko, dumating ang panahon na matanggal ko na yung display na gamot na yon. Kasi hindi ko na siya kailangan. Kasi malinis na yung katawan ko. Linisin lang natin ang ating katawan para sa ating kaginhawaan. Kahit anumang karamdaman, nababagay ito, kaibigan. Ito po muli si Kuya Arvin, ang inyong laging kasama sa huntahan. Nagsishare ng mga karanasan. At sana matuklasan nyo rin na tulad ko ang inyong kaginhawaan laban sa inyong mga karamdaman. Natural lang, kaibigan, yan lang ang talagang totoo na makakatulong sa iyo, hindi ang mga chemical. Bye-bye at samahan nyo ako sa mga susunod na kwento ko para sa inyo. Muli, ito yung magandang gawin natin. Mag-relax, mag-exercise kahit lakad-lakad lang, lalo na dito sa magandang dalampasigan. Magpa-araw. See you!
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see.